And half the time.
No, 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 no.
Ginagawa mo.
The first thing.
No one will know that better than the Terminator, Ted Reyes, 2 years ago. Reyes beat him in the final. Oh, what a shot. Didn't even look like there was room. Sponsored by Puyat Sports.
You are terminated.
Reyes, Jim White.
Here I come.
Left the 9 right over the pocket.
<laughs> Oh, lovely stuff.
Great shot there from the Magician.
Another one.
He may push into a jump.
And Reyes sees shots that others just don't see.
I mean, you're playing with fire here with Efren Reyes.
Yes.
I mean, he's a tactical genius.
No, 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 no.
Ginagawa mo.
Is he going to that 9 there, Jim? No.
Look at this.
Surely.
Look at this. Look at this.
He was.
You play with the bull, you get the horn.
Hindi yata ako makapaniwala.
Get the horn. Efren Reyes.
You are terminated.
Horn. Efren Reyes is not the type of player you want to enter into a tactical exchange.
Kamusta mga kabilyar fans? Ito pala ang World Pool Masters taong 2004 kung saan nakaharap ni Efren Reyes ang tirador ng Netherlands na si Niels Feijen o kilala bilang The Terminator.
And you have half the time
Dry break si Efren sa unang rack, kaya dumepensa dito si Niels Feijen sa uno.
was beaten by the reputation. That's the first thing that Niels Feijen has got to straighten out here.
Nakabara ng bahagya ang 5 dito sa corner pocket, kaya lang ito ang ginawa ng Magician.
Net. But Reyes beat him in the final. Oh, what a shot. Didn't even look like there was room.
Ginawa nito ng paraan ni Efren Reyes at nakuha niya ang uno sa corner pocket. At tingnan niyo itong tira niya sa dos mga kabilyar.
Played him. Really didn't play all that good.
I was going to say, was he wearing a blind? Everybody, yeah, I was mixing it there
So
Makikitang medyo nakadikit ito sa 8 ball.
with Reyes so much.
needed oxygen after the match was done. I left the 9 right over the pocket.
<laughs> Oh, lovely stuff.
Great shot there from the Magician.
Isang napaka-impressive na combination shot doon sa 8 ball at may preparasyon pa siya dito sa susunod na dos.
You just don't get many chances to one up.
Makikitang sinukat talaga yun ni Efren Reyes.
Once <laughs> needed to be in attendance after I hit that ball.
At open na open na ngayon ang unang rack para sa Magician.
Very similar to Taipei, where Nick, we saw them, they were all Gathering for autograph.
Yeah.
The game is received.
Sa panahong ito, nasa 50 years old na si Efren Reyes.
Play an all had have a rack with Reyes, and of course Reyes again.
Habang si Niels Feijen naman ng Netherlands ay 27 years old pa lamang.
Yeah, some bleachers
Mahigit 20 taon ang agwat ng dalawang players.
Rack number 9 goes with Reyes. It's a race to 8 here.
might be a
Magpatuloy tayo dito sa rack number 3.
from Reyes. But you play poor safety against Reyes. Oh, well, he's going to get another chance here, Feijen.
At yun, si Efren ang nag-break.
A scratch. It appears from the Dutchman.
Tatlong bola ang nakuha niya at nakuha pa niya ang 9.
And more that the 9 actually pocket.
Sa kasamaang palad na scratch ito kaya hindi ito counted.
Reyes does have a weakness. This is common knowledge.
Napakasayang talaga dahil golden break na sana iyon. Ang score dito ay 0-2 in favor pa rin kay Efren Reyes.
Bottom.
Si Niels Feijen na ngayon ang nasa lamesa at open na ngayon ang layout.
Pocket top bottom here, 2001.
Si Niels Feijen pala ay nakatira sa The Hague, Netherlands.
What I like about it happen. Carry his losses with him.
Isa itong Dutch professional pool player.
World Championship in the summer. When he fell
Number 1 player ito sa kanilang bansa.
in this game or any game for that matter, and Feijen
At nakuha nga niya ang una niyang puntos sa match na ito.
will
Torsten.
be hopeful of representing well at this very.
Ito na ang rack number 4. At si Niels Feijen ang nag-break, may nakuha siyang mga bola, kaya lang medyo mahirap ang tira niya dito sa uno. Tingnan na lang natin kung ano ang gagawin niya.
Watch the spin on the cue ball here.
Tingnan niyo ang cue ball, mga kabilyar.
Oh, is he going to get a nasty kiss? Oh, that is rotten.
Considerably punishable.
Napakagandang effort, kaya lang minalas at na-scratch ang The Terminator.
The shot that he played, and everyone in this arena, I mean, they'd probably just out there and get that card in the bail.
Ganoon na lamang ang pagkadismaya nito dahil napakagandang tira, straight in shot at tatlong rails patungo doon sana sa tres, kaya lang na-scratch talaga.
This is flick off the four and drop to the bottom of the corner. That shouldn't be allowed.
Si Efren Reyes na dito ang magpapatuloy with ball in hand.
It's not the shot. So this will take a good hit.
Pero mayroong hindi inaasahang mangyayari dito.
At the events, but when you see some bad luck like that, oh, now that wasn't bad luck, that was just a bad shot. Well, that's incredible.
Because I think I've seen all.
Naku, at yun, sumablay si Efren Reyes sa simple sanang tira sa 5.
Look at him. Yes, you have.
Probably scratches as
At ang masama pa doon ay na-scratch siya sa side pocket.
Out and he can have control of his own destiny. In this 6 on the 7, so that he can get the cue ball back over the side.
Isa itong malaking pagkakataon para sa The Terminator para maitabla ang laro sa dalawang racks.
you need to do. And just like that, level.
2-2.
Yes, and Niels knows he wants to bring the crowd into it.
At naparusahan nga ng Terminator ang pagkakamali ng ating Pinoy legend.
9.
Oh, that 9 was thinking about it.
Ito na ang rack number 5 at merong napaka-interesadong nangyari dito mga kabilyar. Si Niels Feijen ang nag-break at may dalawang bola siyang nakuha. Kaya lang medyo minalas at walang tira siya dito sa 2.
The positioning considerably
At kung mapapansin nyo ang 9 na nandoon sa bunganga ng corner pocket.
may push into a jump.
And Reyes,
At ito ang ginawa niya, nagdesisyon siyang mag-push out.
don't do anything, and with that 9 just sitting over that bottom left,
Binigyan niya ng open look dito si Efren Reyes sa 2.
look, that's inviting.
At panoorin niyo itong ginawa ng The Magician.
Was he glancing at that?
Get a great. You never, ever doubt what this man can come up with.
Was he glancing at that 9 there, Jim? No.
Look at this. Look at this.
He was.
Look at this. You play with the bull, you get the horn. Oh! Efren Reyes is not the type of player you want to enter into a tactical exchange with. And if Niels Feijen didn't know it,
Grabe, nagulat na lang ang lahat nang maipasok ni Efren Reyes ang 9 sa corner pocket.
look at this.
Napakagaling talaga ng Magician.
No scratches if Nick.
Punta na tayo dito sa rack number 11 mga kabilyar.
Reyes pull away.
Lamang ng dalawang racks si Efren Reyes, ang score dito ay 6-4.
Reyes
I'm pretty sure somewhere around this auditorium, most of the players here somewhere watching this man do his stuff.
No, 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 no.
Oh dear, oh dear.
Dalawang bola ang nakuha ni Efren Reyes sa break.
can't get two.
Kaya lang sinubukan niya ang bank shot sa dos at sumablay ito.
Nicely done.
Oh, that's a great shot from Niels. Back 3.
Malaking pagkakataon ulit ito para sa The Terminator para makabawi.
Nicely done. He was just up against the rail.
Si Niels Feijen ay isa ng World 9-Ball Champion noong taong 2014.
Neat cueing.
Apat na beses siyang naging Mosconi Cup MVP sa taong 2011 hanggang taong 2015.
Win here for Niels Feijen. He couldn't afford to let Reyes get to the hill.
The former disco DJ. When he's on the road,
Ito na ang rack 12 mga kabilyar.
he'll be looking at the Fitness Center.
Grabe, napakaganda ng break ng The Terminator. Tatlong bola ang nakuha niya.
Swerte lang yun.
At panoorin niyo itong ginawa niya sa uno.
Boxes and putting up shelves has occupied his time. Sometimes a break can do you good, though. It certainly doesn't seem to have done him any
Naging agresibo at nakuha niya ang bank shot doon sa uno, sa corner pocket.
He can hit it
Kaya lang, ito ang nangyari.
Malas naman, oh!
Na-overcut niya ang tira sa dos at sumablay ito doon sa corner.
virtually
Ito na ang pagkakataon ni Efren Reyes para maibalik
simulate
See
ang kanyang lead sa dalawang racks.
whether it passes or not, or whether he's going to have to come back.
come over the side.
Sa taong ito, nasungkit ni Efren Reyes ang World 8-Ball Championships title 2004.
Box and just swinging it around. 7-5's the score here at the
At nakuha nga ni Efren Reyes ang rack na ito at nasa hill na siya, 7-5. Punta na tayo dito sa rack number 13. May nakuhang bola si Efren sa break at may tira siya dito sa 1 at 2.
problem is from the 4 to the 5.
Ang problema sa rack na ito ay ang 5.
If he
Tingnan natin kung ano ang gagawin dito ni Efren Reyes bilang solusyon.
that's or formality. That's what he elects, but he's overhit that as
At yun, medyo na-overcut ni Efren Reyes ang 4 kaya nawalan siya ng kontrol at ang bola mano ay nakadikit dito sa rail.
where's
Mahihirapan siya sa tira sa 5.
all results count. And he secured that title by winning the 1
At sinubukan niya ang carom shot sa 6 ball kaya lang hindi siya nagtagumpay. May open shot dito si The Terminator sa 5.
years of age.
Still to come.
Ngunit nagdesisyon siyang dumepensa na lamang. At sinuwerte pa ang Dutch player at nakadepensa pa siya dito sa likod ng 8 ball.
No, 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 no.
Jim, I thought you... Oh, dear. Oh, what's that?
At yun, minalas. Sinubukan ni Efren Reyes ang 2-rail kick shot. Napatamaan naman niya kaya lang na-scratch ito. Ball in hand na dito ang The Terminator.
He's got the initiative just...
Magagawan pa kaya ito ng paraan ni Niels Feijen na mahabol ang Magician?
Creep into
Panoorin na lang natin ito mga kabilyar.
Stranger things.
Dahil mukhang hindi pa sumusuko ang pambato ng Netherlands.
Down.
Really tough for Niels Feijen.
At nakuha nga ni Niels Feijen ang rack na ito at isa na lang ang lamang ni Efren Reyes, 7-6.
Up right behind him.
Dapat hindi makampante si Efren Reyes dito dahil palaban na palaban ang pambato ng The Netherlands.
Will Reyes ever shake it off? Reyes on the hill. Does he get a shot on the rock?
Ito na ang rack 14 mga kabilyar.
That one
May nakuhang bola si Niels Feijen sa break at may long shot siya dito sa uno.
to it
A little bit. And I tell you what, if he's eased up against Feijen here, he's going to pay a heavy price.
At matagumpay naman niya itong na-shoot doon sa corner pocket.
Niels. Proximity to the 4.
Napakalinis talaga tumira nitong The Terminator.
On his finger. And now, people, you can hear him. And this is going to go 7-7.
At napakatalas pa ng mga mata at isip nitong batang player.
They're going to have their
At tingnan nyo itong kombinasyon niya sa 9.
7-7 it is. Everybody here treated to yet another decider.
At napunta nga ang match na ito sa isang napaka-exciting na heel-heel match.
He.
7-7 na ang score.
Well, he's on. Where's that cue ball going?
Magpatuloy na tayo dito sa rack 15.
With it. He's okay.
At ito mga kabilyar, napakagaling ng ginawang break ni Niels Feijen.
Delighted.
Wei Wei Chang.
May nakuha siyang bola at straight in shot doon sa uno.
Finally, round.
Does secure the win here.
Meron na siyang open layout dito.
Get on
Beer.
Napakalaki talaga ng determinasyon nitong Dutch player at hindi talaga
He just wants to sit down in the sunshine.
This one out.
sumusuko. Kahit na si The Magician ang kanyang katunggali.
That was the last turn.
Ito talaga ang mentalidad ng isang pool champion.
One.
I was going to say, Jim.
At nanalo nga ang pambato ng Netherlands na si Niels Feijen o kilala bilang The Terminator sa match na ito, 8-7. Hindi man pinalad ang ating Filipino legend pero napakaganda pa rin ng pinakita niyang performance. Ang nanalo dito sa buong tournament ay si Thomas Engert ng Germany at naging 2004 World Pool Masters Champion ito.
Seen it all.
Maraming salamat sa panonood mga kabilyar. Huwag kalimutang i-like ang video ito at mag-subscribe na dahil marami pa tayong i-upload na videos in the future. Hanggang sa muli mga kabilyar, mag-ingat kayong lahat at God bless.